Welcome back na naman sa channel na ito. May panibagong video na naman ako na ibabahagi sa inyo ngayon. At kung bago lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababalisa gamit lamang ang laway mo? Lalong-lalo na ngayon na hindi pa rin kayo okay na dalawa dahil sa pinag-awayan ninyo at hanggang ngayon ay deadma pa rin kayo sa isa't isa. At gusto mo na siya ay mababalisa, kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. Napakasimple lamang po itong ritual pero ito'y napaka-epektibo, lalong-lalo na kung buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo lamang sa papel ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawa ng ritual ng tatlong beses. At pagkatapos, pahiran mo lamang ng kaunting laway mo ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos mo nang mapahiran ito ng laway mo, ay tupiin mo lamang itong papel at ilagay ito sa likod ng case ng cellphone mo o di kaya sa bulsa mo. At wala na po kayong kailangan pang ibulong o banggitin na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. Isulat mo lamang sa papel ng tatlong beses ang kanyang pangalan at apelyido at pahiran mo lamang ito ng kaunting laway mo. At saka mo na itago itong ritual. Itago o isilid ito sa bulsa mo hanggang kailan mo gusto. Dalhin mo lang ito kahit saan ka man magpunta at paniguradong mababalisa ang taong hindi na nagpaparamdam sa'yo. At eto muna sa ngayon. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.